Mainit na paksa ngayon sa social media ang dalawang kilalang personalidad sa showbiz na sina Barbie Forteza at Jameson Blake matapos kumalat online ang isang larawan na ikinagulat ng maraming netizens. Sa nasabing larawan, makikitang magkahawak kamay sina Barbie at Jameson habang may batang tila humihiling ng larawan kasama sila. Agad itong naging viral, lalo na't hindi karaniwan ang makita ang dalawang artistang ito na may ganitong lapit sa isa't isa sa publiko. Kapansin-pansin sa larawan na suot nila ang kanilang race bib, dahilan para mapagtanto ng marami na ito'y kuha lamang kamakailan, noong ikadalawamput siyam ng Hunyo. Naganap ito sa isang fun run event, ang Kabalen Half Marathon, na idinaos sa Clark Parade Grounds sa Pampanga. Ang sports event na ito ay dinaluhan ng maraming runners at fitness enthusiasts, kabilang na ang ilang celebrities. Ang mas lalong nakatawag pansin sa post ay ang caption ng nag-upload ng larawan na nagsabing, Barbie at Jameson holding hands sa isang fun run. Sila na ba? Dahil dito, lalong lumakas ang hinala ng marami na maaaring may namumuong espesyal na relasyon sa pagitan ng dalawa. Idinagdag pa sa post ang isang screenshot ng komento ng isang netizen na tila hindi makapaniwala sa kanyang nakita. Ang sabi nito, hala nakikita niyo ba yung nakikita ko? Ayoko na lang magsalita, kung saan sila masaya. Umani ito ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens. Ang ilan ay natuwa at kinilig, habang ang iba naman ay naguluhan o tila may alinlangan sa ideya na maaaring may ugnayan na sina Barbie at Jameson. May mga fans ni Barbie na nagtanong kung ano na ang estado ng relasyon nila ni Jak Roberto, ang longtime boyfriend ng aktres. May ilan ding nagtanong kung baka simpleng pagkakaibigan lamang ito na napagkamalan lang dahil sa naturang larawan. Sa comment section ng post, may mga netizens na nagsabing maaaring isa lamang itong friendly gesture at hindi dapat bigyan agad ng malisya. Ngunit may mga nagsabi rin na may kakaibang chemistry raw ang dalawa, batay sa body language nila sa litrato. Kung hindi man sila, bakit ganun ka-sweet, sabi ng isang nagkomento. Isa pa ang nagsabi, sa tingin ko, hindi lang yan simpleng holding hands. Iba yung vibe. Hanggang sa ngayon ay wala pang opisyal na pahayag mula kina Barbie Forteza at Jameson Blake tungkol sa issue. Tahimik ang kanilang kampo ukol sa tunay na estado ng kanilang relasyon, kung meron man. Hindi rin malinaw kung sila ay magka-partner lamang sa nasabing event o kung may mas malalim pang dahilan sa likod ng kanilang pagiging malapit. Samantala, inaabangan ngayon ng mga netizens ang anumang susunod na update tungkol sa dalawa. Marami ang nag-aabang kung magbibigay ba sila ng reaksyon sa viral na larawan, o mananatiling tikom ang kanilang bibig sa issue. Hindi rin maikakaila na muling naging usap-usapan si Barbie hindi dahil sa teleserye, kundi dahil sa isang litrato na nagbukas ng maraming tanong sa kanyang personal na buhay.
Sa ngayon, nananatiling palaisipan kung ang simpleng paghawak ng kamay ay simbolo lamang ng pagkakaibigan o simula ng panibagong kwento ng pag-ibig sa mundo ng showbiz. Ano ang sa inyo sa balitang ito?